Ngayong araw ay pag-usapan natin ang isang kasong gumulantang sa lungsod ng Cebu dito mismo sa atin sa Pilipinas. Isang kasong nag-iwan ng napakatinding takot, pagkabahala at galit hindi lang sa pamilya ng biktima kundi sa buong sambayanan. Isang krimen na tila ipinakita kung gaano kalupit at gaano karisikado ang isang tao na kayang bawiin ang isang buhay at basta na lang ito itapon ang katawan na parang isang hayop lamang. Sino siya at bakit siya iniwan na parang walang halaga? At sino ang taong may lakas ng loob na gawin ito, hindi sa isang liblib na lugar, kundi sa mismong gitna ng isang mataong lungsod? Ito ang kaso ni Rhea Mae Tocmo. At bago natin ito himay-himayin ay kung interesado ka sa mga ganitong kaso ay huwag mong kalimutang i-click ang subscribe button at pindutin na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago nating kwento na kapupulutan ng aral at hiwaga. Krimen X-Files. Isang karaniwang Lunes ng umagang iyon sa Sitio Mohon, Barangay Tisa sa lungsod ng Cebu. Nagsimula ang araw na tulad ng dati, kasama ang karaniwang pagmamadali ng mga biyahero tuwing umaga. Bandang alas siyete ng umaga ay may isang kakaibang bagay ang nakatawag ng pansin ng ilang mga nakasaksi. Isang malaking itinapong karton na kahon na nakahandusay lang sa gilid ng kalsada. Isang gwardiya naman mula sa kalapit na pribadong subdibisyon ang nakakita sa kahon. Sa una'y binalewala niya ito at iniisip na nahulog lamang ito ng isang courier o delivery van. Ngunit napansin din ng iba na may mabaho itong amoy at nagsisiliparan ang mga langaw dito. Gayunpaman ay walang nakialam. Pagsapit ng alauna ng hapon ay isang street sweeper na naka-duty ang nagpasyang ilipat ang kahon palayo sa kalsada. Subalit dahil masyado itong mabigat ay humingi siya ng tulong sa mga barangay tanod o tagapamayapang tagabantay ng nayon. Habang sinusubukan nilang buhatin ang kahon ay biglang bumukas ang takip nito at sa kanilang pagkagulat ay may isang braso ang lumabas. Agad na nagmamadaling tumakbo ang street sweeper at ang tanod papunta sa barangay hall at litong-lito sa kanilang nasaksihan. Agad namang ipinagbigay alam ni Kapitan Ringo Pacana ang nakakatakot na natuklasan sa Labangon Police Station. Dumating ang mga pulis sa lugar at kinumpirma ang pinakakinatatakutang hinala ng lahat.
Ang kahon ay naglalaman ng isang bangkay. Ang inakalang itinapong basura ay mga labi pala ng isang babae. At pagsapit ng alas dos ng hapon ay masusing iniimbestigahan ng mga imbestigador ang lugar. Ang katawan ay nasa nakakapangilabot na kalagayan. Nakatali ng mga aluminum na cable ang mga braso at binti ng babae at binalot siya ng puting kumot. Ang kanyang mukha ay tila binasag at sinunog, marahil gamit ang mga cable. May mga pasa sa iba't ibang bahagi ng kanyang katawan at bagamat maaaring may mga pagbabago ito matapos ang kanyang pagkamatay, ngunit nakakarimarim ang kanyang itsura. Sa kabila ng masusing pagsusuri ay nanatiling misteryo ang kanyang pagkakakilanlan. Ang tanging natukoy ay may kulay ginto ang kanyang buhok, nakasuot siya ng itim na sweater at itim na shorts at maayos na nakamanicure ang kanyang mga kuko. Ipinapahiwatig ng mga detalyeng ito na marahil ay hindi siya residente ng Tisa, kundi isang bisita lamang. Sino ang babaeng ito at paano siya nauwi rito? Ito ang mga tanong na bumabagabag sa mga imbestigador habang unti-unti nilang binubuo ang malagim na palaisipan. Kinabukasan matapos ang nakakatakot na pagkakadiskubre noong Hulyo eighteen, two thousand twenty-three ay isang mahalagang pahiwatig ang lumitaw sa kaso. Natugma ng mga otoridad ang deskripsyon ng babae sa isang bagong ulat na nawawalang tao. Pinaghihinalaang ang biktima ay si Rhea Mae Tocmo na isang nineteen taong gulang na babae mula sa Panabo City sa Valle del Norte. Nanatili si Rhea Mae sa Mandaue City matapos lumipad patungong Cebu noong Hunyo eleven upang maghanap ng oportunidad na trabaho. May ilang ulat na nagsasabing dumating siya noong Hunyo fourteen, ngunit anuman ang eksaktong petsa ay mahigit isang buwan na siyang nasa Cebu. Nakipag-ugnayan ang mga imbestigador sa mga kaibigan at pamilya ni Rhea Mae para sa pagkakakilanlan at hindi naglaon ay kinumpirma nila ang kanilang kinatatakutang hinala. Ang bangkay ay walang iba kundi si Rhea Mae nga. Hindi maikakaila ang kanyang paboritong itim na shorts at ang kakaibang kwintas na palagi niyang suot. Dagdag pa sa pagkakakilanlan nito ay nakilala rin ng mga kaanak ang mga damit na huli niyang nakita na suot.
Napansin din nila na nawawala ang kanyang smartphone at pitaka. Sa pagsisikap na balikan ang kanyang mga pinuntahan ay simulang mangalap ng C C T V footage ang mga pulisya mula sa mga lugar kung saan huling nakita si Rhea Mae na buhay. Kabilang na ang mga lokasyon sa Mandaue City kung saan siya tumutuloy. Pinalawak ng mga imbestigador ang kanilang pagsisiyasat upang isama ang mga inn, pinaghihilaang mula roon ay nanggaling ang puting kumot na ipinambalot sa kanya. Bawat piraso ng ebidensya ay nagdadala sa kanila ng isang hakbang na mas malapit sa pag-unawa kung ano talaga ang nangyari kay Rhea Mae. Ngunit una ay sino nga ba siya? Si Rhea Mae Tocmo ay isang nineteen taong gulang mula sa Davao del Norte. Inilarawan siya ng kanyang pamilya at mga mahal sa buhay bilang isang mabait, masunurin at palaging inuuna ang pamilya. Sa kabila ng paglaki sa isang wasak na pamilya ay kilala si Rhea Mae sa kanyang malasakit at kagustuhang makatulong sa kapwa. Lubos siyang minahal ng kanyang mga magulang at dalawang kapatid na babae na labis na nag-aruga sa kanya bilang bunso sa pamilya. Binigyang diin ng kanyang ama na si Romeo Tocmo ang kanyang mahinahon at masunuring ugali. Gayon din ang kanyang dedikasyon bilang estudyante at ang kanyang determinasyong makatapos ng kolehiyo upang matulungan ang kanyang pamilya. Kasama ni Rhea Mae ang kanyang panganay na kapatid na si Rochi sa Panabo City habang siya'y nag-aaral sa kolehiyo. Si Rochi na may negosyo ang sumusuporta kay Rhea Mae sa pinansyal at pinahahalagahan din ang tulong nito sa pag-aalaga ng kanyang pamangkin. Ang tiyahin ni Rhea Mae sa Sibonga, Cebu ay nag-alala sa kanya bilang isang mapagmahal na dalaga na walang kaaway. Noong una'y nag-aaral si Rhea Mae ng kriminolohiya at pinangarap na maging pulis. Gayunman ay kalaunan ay pinag-isipan niyang lumipat sa kursong turismo bago tuluyang nagpasya na huminto sa pag-aaral upang magtrabaho muna at makatulong sa gastusin ng pamilya. Bagamat nag-atubili si Roshi noong una tungkol sa desisyon niyang tumigil sa pag-aaral, ay nanaig ang determinasyon ni Rhea Mae kaya pumayag na rin ang kanyang kapatid na magsimula siyang magtrabaho. Hindi inaasahan na bumiyahe mag-isa si Rhea Mae patungong Cebu para sa isang oportunidad sa trabaho kasama ang kaibigan niyang si Jewel Smith. Hindi niya ito ipinaalam sa kanyang pamilya na inakalang nasa Davao pa rin siya.
Ilang araw siyang nanatili sa staff house na pinagtatrabahuan bago lumipat sa isang boarding house sa Burge, Mandaue City kasama si Smith. Nagsimula siyang magtrabaho sa isang bar at restaurant sa Mandaue City matapos niyang dumating sa Cebu at walang kaalam-alam ang kanyang pamilya sa kanyang kinaroroonan. Laking gulat nila nang malaman nilang nasa Cebu pala siya. Tumawag si Rhea Mae sa kanyang kapatid at humingi ng tulong upang makapag-book ng ticket pauwi ng Davao para dumalo sa binyag ng isang kaibigan sa Hulyo twenty-one. Naisip ni Rochi na marahil ay hindi sinabi ng kanyang kapatid ang tungkol sa pagpunta nito sa Cebu dahil baka hindi niya payagan ito. Pinanatag ni Rhea Mae ang kanyang pamilya na maayos siya sa Cebu, pero sa kasamaang palad ay iyon na pala ang huling katiyakang matatanggap nila mula sa kanya. Dumating ang Hulyo sixteen, twenty twenty-three. Ayon sa iba't ibang ulat, kabilang ang mula sa kaibigan ni Rhea Mae na si Jewel Smith at isang nagtitinda sa karinderya malapit sa kanyang boarding house sa Burj Ilok, Mandaue City, ay huli nilang nakita si Rhea Mae noong kapalarang araw na iyon. Sinuri ng mga pulis ang C C T V footage mula sa paligid at makalipas ang ilang linggo matapos ang pagkamatay ni Rhea Mae ay lumabas ang isang mahalagang ebidensya. Ipinapakita sa video na sumakay si Rhea Mae sa isang dilaw na motorsiklo palabas ng kanyang boarding house. Ang nagmamaneho ay isang lalaki na nakasuot ng kulay kahel na t-shirt. Sa ngayon ay hinahanap ng mga investigador ang driver ng motorsiklo, ang huling taong nakitang kasama ni Rhea Mae na buhay. Pinaniniwalaan na may malagim na posibilidad na matapos maglakbay ng ilang metro si Rhea Mae ay sapilitang inilipat sa ibang sasakyan ng kanyang mga salarin. Mahalaga ang naging paglalakbay ng motorsiklong iyon. Tinahak nito ang daan patungong Cebu City sa Panangdit Road sa Barangay Mabolo at saka dumiretso sa Escario Street. Sa kasamaang palad ay nanatiling hamon ang pagkilala sa driver. Natatakpan ng helmet ang kanyang mukha, ngunit naipasa na ang footage na ito sa Regional Anti-Cybercrime Unit para sa pag-enhance. Sa unang yugto ng investigasyon ay may malagim na hinala na ang mga pulis. Inakala nilang sinunog ang mukha ni Rhea Mae gamit ang mainit na tubig o asido. Sa mas malalim na pagsusuri ay natagpuan ang mga hematoma sa kanyang mga pulso at binti, gayon din ang isang saksak sa kanyang tagiliran. Ayon sa autopsy ay ang sanhi ng kanyang kamatayan ay pagkakasakal.
Tungkol naman sa kanyang mukha ay hindi ito sinunog. Ito ay epekto ng decomposition. Nagkaroon ng mahalagang pag-unlad ang kaso noong Hulyo twenty-seven, twenty twenty-three, sampung araw matapos huling makita si Rhea Mae na buhay. Natagpuan na rin sa wakas ang nawawalang cellphone ni Rhea Mae. Isang lalaki ang nagdala nito sa Labangon Police Station na nagsabing nabili niya ito mula sa iba malapit sa Carbon Public Market. Nang suriin niya ang device ay natagpuan niya ang mga litrato ni Rhea Mae at nakilala ito bilang ang biktima na natagpuan sa loob ng isang iniwang kahon sa Brgy Tisa. Agad niya itong iniulat sa mga otoridad. Ang natuklasang ito ay nangyari dalawang araw lamang matapos niyang bilhin ang telepono. Sa kabutihang palad ay nakunan ng C C T V malapit sa Carbon Market ang lalaking nagbenta ng cellphone ni Rhea Mae. Siya ay nakasuot ng kulay kahel na t-shirt, isang detalyeng nag-uugnay sa kanya sa unang bahagi ng imbestigasyon. Itinuturing na ngayong person of interest sa kaso ang lalaking ito. Ang kanyang larawan na pinaniniwalaang may hawak sa mahalagang impormasyon tungkol sa nineteen taong gulang na si Rhea Mae Tocmo ay inilabas ng Cebu City Police Station. Ayon sa mga pulis ay sinubukan munang buksan ng hindi nakikilalang sospek ang cellphone ni Tocmo, ngunit nabigo ito. Dahil hindi niya ito mabuksan ay napilitan siyang ibenta ito sa halagang one thousand seven hundred pesos. Nanawagan ang mga pulis sa publiko na tulungan silang makilala at mahanap ang taong ito na person of interest sa kaso. Bahagi pa rin ng kanilang imbestigasyon ang paghahanap sa driver ng motorsiklong sinakyan ni Rhea Mae noong Hulyo sixteen, ang parehong araw na huli siyang nakitang buhay. Noong Hulyo twenty-nine, sa pamamagitan ng isang pagkakataon, inaresto ng mga opisyal mula sa Guadalupe Police Station si Simeon Gabutero Junior, isang twenty-two taong gulang na construction worker dahil sa iligal na pagdadala ng baril sa Guadalupe, Cebu City. Pagkaraan ng ilang araw ay nakilala ng mga pulis na si Gabutero ay siya ang nasa litratong inilabas ng Cebu City Police Office na tinutukoy bilang person of interest sa kaso ni Tocmo. Gayunpaman ay iginiit ni Gabutero na wala siyang kasalanan at hindi siya ang pumatay kay Rhea.
Sa isang panayam ng C D N Digital ay iginiit ni Gabutero na hindi niya kilala ang biktima. Gayunpaman sa kanyang pagkakaaresto ay inamin niyang ibinenta niya ang cellphone ni Rhea Mae. Ayon kay Gabutero ay sumunod lamang siya sa utos ng kanyang kapitbahay na nakatira rin sa parehong lugar sa Guadalupe. Ikinwento ni Gabutero na ibinigay umano sa kanya ni Gabison ang cellphone ni Tocmo noong Hulyo sixteen at inutusan niya itong buksan at ibenta. Naibenta niya ang telepono sa halagang one thousand seven hundred pesos at ibinigay ang pera kay Gabison. Binigyan naman siya nito ng five hundred bilang kapalit. Giit ni Gabutero ay wala siyang kaalam-alam na pag-aari pala ng isang pinaslang na biktima ang telepono at sinabihan daw siya ni Gabison na panatilihing lihim ang tunay na may-ari ng cellphone. Nang malaman ni Gabutero na siya ay pinaghahanap ng pulisya ay pinili niyang hindi sumuko dahil sa takot na masangkot ito sa krimen. Ngunit sa kanyang pag-amin ay ibinunyag ni Gabutero ang isang nakakabahalang detalye. Nakita raw niyang si Gabison ay nakikipagtalo at tangkang sinasakal ang biktima. Nasaksihan din daw niya ang pagtatalong ito malapit sa isang elementary school sa Barangay Guadalupe, Cebu City, isang araw bago matagpuan ang bangkay ni Rhea Mae na isiniksik sa loob ng isang kahon at itinapon sa gilid ng kalsada. Ang twenty-two taong gulang na si Gabutero ay may kriminal na kasaysayan, kabilang ang pakikilahok sa isang lantaran at arawang pagnanakaw sa Toledo City noong nakaraang Hunyo. Kasama ang isa pang hindi pinangalanang sospek ay sinasabing ninakawan ni Gabutero ang isang negosyante sa mismong tahanan nito sa Sitio Bad. Nadala nila ang eight thousand pesos na cash at iba pang mahalagang bagay gaya ng alahas at gadgets na tinatayang kakahalaga ng higit one hundred fifty thousand pesos. Sinampahan si Gabutero ng kasong robbery noong Hulyo seven, humigit kumulang sampung araw bago umano siya masangkot sa malagim na pagkamatay ni Rhea Tocmo. Noong Hulyo thirty, upang beripikahin ang mga pahayag ni Gabutero ay natunton ng mga pulis si Gabison na naaresto dahil sa hiwalay na kaso ng ilegal na pagmamay-ari ng droga. Sa oras ng investigasyon ay mariing itinanggi ni Gabison ang mga paratang ni Gabutero. Giit niya ay hindi niya kilala, nakausap o kahit nakadaupang palad si Gabutero o ang biktimang si Rhea Mae.
Bilang bahagi ng masusing investigasyon ay nagsagawa ng D N A testing ang mga pulis para kina Gabutero at Gabison noong August four. Mahalaga ang pagsusuring forensic na ito upang siyasatin ang anumang posibleng koneksyon ng mga sospek sa mga ebidensyang natagpuan sa pinangyarihan ng krimen. Walang pinalampas ang mga otoridad sa kanilang paghahanap ng katarungan para kay Rhea Mae. Sa kabila ng mga pag-aresto at nagpapatuloy na investigasyon, patuloy na nananawagan ang mga pulis sa publiko. Hinihikayat nilang sino mang may impormasyon tungkol sa nangyari kay Rhea Mae at kung sino ang maaaring responsable sa kanyang pagkamatay ay lumapit at magsabi ng totoo. Samantala, may pangamba sa publiko tungkol sa mabilis ng pagkakakilanlan at pagkaaresto ng mga sospek. Isang artikulo noong August one ang naglahad ng hinala kung bakit napakabilis matagpuan ang mga salarin na nagpapahiwatig na maaaring mas komplikado ang kasong ito kaysa sa unang inakala. Noong Agosto five, habang hinihintay pa ang resulta ng D N A test, ilang individual ang lumutang na nagsasabing may impormasyon sila tungkol sa malagim na pagpatay, dahilan ng pagdami ng espekulasyon sa social media. Isa sa mga bagong tinig ay isang taxi driver na sa isang panayam sa lokal na istasyon ng radyo ay nagkwento ng isang kanyang karanasan kasama ang mga pasahero na may dalang malaking walang laman na kahon noong Hulyo seventeen. Ang parehong araw na natagpuan ang bangkay ni Rhea Mae sa Burj Itiza. Ayon sa taxi driver, isa sa mga pasahero ay isang maliit na babae na may iba't ibang tattoo at may dalang malaking walang lamang kahon. Kasama niya ang isang lalaking mukhang banyaga. Sumakay ang dalawa sa kanyang taxi sa B. Rodriguez Street at patungo sila sa isang condominium sa Burj Itiza, Labangon. Ang paglalarawan ng taxi driver ay tila nagdidiin kay Jewel Smith, isa sa pinakamalapit na kaibigan ni Rhea Mae. Noong Agosto seven ay nagtungo sa Cebu Police Station ang isang nababahalang Jewel Smith upang linisin ang kanyang pangalan. Iginiit ni Smith ang kanyang pagiging inosente at sinabing hindi siya umalis sa kanyang boarding house sa Burj Itiza mula nang umuwi siya matapos magtrabaho sa isang bar sa Fortuna noong Hulyo sixteen. Mula nang lumabas ang panayam ng taxi driver, si Jewel at ang kanyang pamilya ay nakaranas ng puot, diskriminasyon at mga walang basehang akusasyon sa social media. Ipinakalat pa ang kanyang mga larawan ng walang pahintulot na lalo pang nagdulot ng bigat sa kanyang kalooban.
Bilang tugon sa mga pangyayaring ito ay nanawagan ang mga pulis na ang mga impormasyon tungkol sa kaso ay dumiretso sa kanila imbis na maglabas ng haka-haka lamang sa social media. Isinaalang-alang din ni Smith ang pagsasampa ng kaso laban sa taxi driver dahil sa pagpapakalat ng kasinungalingan at pagdulot ng matinding stress sa kanya at sa kanyang pamilya. Habang nagpapatuloy ang investigasyon ay isinaalang-alang ng mga pulis ang parehong pahayag ng taxi driver at ni Smith. Gayunpaman ay nanatili ang kanilang pagtutok kina Gabutero at Gabison bilang pangunahing sospek at tuluyang inalis si Smith sa listahan. Noong Agosto ten ay sa wakas ay umamin si Simeon Gabutero Junior, isang construction worker, na siya ang pumatay. Sa isang press conference ay inanunsyo ni Police Colonel Arenio Dalagdag ng Cebu City Police Office na isasampa na ang kasong murder laban kay Gabutero. Ang pag-amin na ito ay nagmula matapos ipakita ang resulta ng D N A test na ang mga sample na nakuha sa ilalim ng mga kuko ni Rhea Mae ay tumutugma sa D N A ni Gabutero. Inamin ni Gabutero na pinatay niya si Rhea Mae nang bumisita ito sa kanyang boarding house sa Barangay Guadalupe noong madaling araw ng Hulyo sixteen. Ayon sa kanya, si Rhea na nakilala niya sa Facebook ay nobya daw niya. Matagal na silang nasa isang long-distance relationship mula pa noong Disyembre five ng nakaraang taon, ngunit noon lang sila unang nagkita ng personal. Noong Hulyo sixteen ay nagkasundo silang magkita sa boarding house ni Gabutero bandang alas six ng umaga. Ayon kay Gabutero ay nagalit siya nang matuklasang maraming Facebook account si Rhea at tumatanggap pa ito ng mga mensahe mula sa iba't ibang lalaki. Lalong nag-apoy ang kanyang selos at galit nung nagpapadala raw siya ng pera kay Rhea mula sa kanyang kakarampot pa na kita. Si Gabutero na kumikita lamang ng four hundred pesos kada araw bilang construction worker ay nagpapadala ng pera kay Rhea mula nang sila'y maging magkasintahan. Lalo pa raw lumaki ang kanyang pagkadismaya nang makakita pa daw ito ng gamit para sa droga sa bag ni Rhea. Iniisip na hindi napupunta sa tama ang kanyang pinaghirapang pera. Ayon kay Gabutero ay lalo siyang nangingitngit ng pagtawanan lang daw siya ni Rhea nang siya'y nagagalit. Sa sobrang galit nito ay sinakal niya si Rhea. Hindi sumigaw si Rhea ngunit hinawakan lamang ang kanyang kamay bilang pagtutol. Ayon kay Jewel Smith na kaibigan ni Rhea ay nakainom daw ito bago ang insidente na maaaring dahilan kung bakit hindi siya nakapanlaban ng buo. Ipinahayag din ni Gabutero ang kanyang galit dahil hindi siya sinabihan ni Rhea tungkol sa pagdating nito sa Cebu.
Nang matanto niyang patay na ito ay binalot niya si Rhea sa kumot, itinali gamit ang piraso ng garter at tali ng sapatos at inilagay sa loob ng karton. Sa tulong ng isa pang tao ay isinakay niya ang katawan sa kanyang motorsiklo at itinapon sa masukal na bahagi ng Barangay Tisa. Kitang-kita sa footage na isinakay niya sa motorsiklo ang kahon na kinaroroonan ng katawan. Gayunpaman ay nanatiling tikom ang bibig ni Gabutero tungkol sa pagkakakilanlan ng kanyang backrider na kasama niya sa oras na yun. Sinabi ni Gabutero sa mga pulis na handa siyang harapin ang kahihinatnan ng kaso. Sa kanyang extrajudicial confession na pirmado noong August ten ay inilahad din niya na sinubukan niyang idawit ang kanyang kapitbahay na si Gabison dahil sa isang nakaraang alitan lamang. Sa kabila ng pag-amin at lumalakas na ebidensya ay nabigla at hindi kontento ang pamilya ni Rhea Mae sa naging resulta. Mariin nilang itinatanggi na may relasyon si Rhea at naniniwalang pinahamak lamang ng pahayag ni Gabutero ang kanyang reputasyon na lalo pang nagdagdag sa kanilang dalamhati. Nananawagan naman na ang pamilya ni Rhea sa isang hiwalay na investigasyon tungkol sa kanyang malupit na pagpaslang. Questionable daw ang kredibilidad ng pag-amin ni Gabutero at iginiit nilang hindi sapat na sinuri ng pulisya ang mga alegasyong matagal nang magkakilala sina Gabutero at Rhea mula pa noong Disyembre twenty twenty-two o na nagpapadala siya ng pera sa kanya sa pamamagitan ng GCash. Ipinakita ng pamilya ang kanilang kawalan ng tiwala sa investigasyon at hayagang kinuwestiyon ang kaso. Sa isang press conference noong August eleven ay tumugon si Police Major Angelito Velasar, hepe ng Labangon Police Station, sa mga pangamba na inilahad ng pamilya ni Rhea Mae. Hinikayat niya ang pamilya na bumisita mismo sa himpilan ng pulisya upang personal na masilip ang mga ebidensyang hawak nila. Ipinahayag ni Velasar ang kanyang respeto sa mga alalahanin ng pamilya at binigyang diin ang kahalagahan ng transparency sa investigasyon. Samantala ay isang malaking pangyayari ang naganap nang lumantad ang motorcycle driver na naghatid kay Rhea Mae mula Barangay Looc sa Mandaue City patungong Barangay Guadalupe. Siya ay si Marjun Carel, isang residente ng Lapu-Lapu City na nagpunta sa Labangon Police Station noong Agosto eleven. Pumunta siya roon upang linisin ang kanyang pangalan at ikinuwento niya na kamakailan lamang niya napagtanto na si Rhea Mae pala ang pasaherong isinakay niya matapos niyang makilala ang kanyang motorsiklo sa mga post sa social media.
Wala raw siyang intensyon na magtago at ipinaliwanag na simpleng paghatid lamang iyon papuntang Guadalupe kapalit ang pamasaheng three hundred pesos. Nagpatuloy ang kaso at isang babae na kilala lamang sa alias na Bianca Lee ang lumabas sa social media at sa isang radio show noong August thirty-one, inakusahan ang kaibigan ni Rhea Mae na si Joel Smith na siya ay sangkot umano sa kanyang pagpatay. Ngunit nanindigan si Gabutero at iginiit niyang hindi niya kailanman nakilala si Smith at walang basehan ang mga paratang na iyon. Dahil dito ay muling nanawagan si Police Major Angelito Velazar sa publiko at hinimok niya ang sinumang may tunay na ebidensya ay idulog ito sa tamang paraan at huwag basta magpakalat ng walang beripikasyong paratang online. Ang kasong ito ni Rhea Mae Tocmo ay hindi lamang kwento ng isang dalagang kinitil ang buhay sa murang edad. Isa rin itong paalala na kung gaano kabilis magbago ang takbo ng ating kapalaran at kung paanong ang tiwala na minsan lang nating ibinigay ay maaaring mauwi sa trahedya. Si Rhea Mae ay isang biktimang hindi na maibabalik pa, ngunit ang kanyang kwento ay nagsisilbing mataas na alarma, isang babala na hindi tayo dapat makampante. Sana sa pagbabahagi ng kasong ito ay hindi lamang takot ang ating naranasan kundi pagmumuni-muni at pagbabago. At kung umabot ka sa dulo ng videong ito ay i-comment mo naman kung taga saan ka at anong oras mo ito napanood para naman alam namin kung saan umabot ang videong ito. Hanggang sa muli at palaging mag-iingat!